Narito po tayo sa historical section ng Iglesia ni Cristo Museum. Tuloy po kayo. Ang Biblia ay isang aklat na may matanda at bagong tipan. Katipunan o koleksyon ito ng anim na put anim na mga aklat na isinulat ng iba't ibang mga autor sa loob ng humigit kumulang isang libo anim na raang taon. May kukonsidera po na ang Biblia ay isang aklat pangkasaysayan sapagkat dito po napaloob ang kasaysayan ng iba't ibang mga tao, iba't ibang mga lugar, at iba't ibang mga pangyayari. Ang Biblia po ay tanyag sa buong daigdig. Ito nga ang best-selling book of all time. Sinasampalatayanan ng mga Iglesia ni Kristo na ang Biblia ay kinapapalooban ng mga salita ng Diyos. Ito ang kanyang sinalita, ipinasulat sa mga taong kanyang kinasihan, tinipon isinalin sa iba't ibang wika at ipinalaganap sa maraming dako. Ang Biblia ay nakalihim sa hiwaga at ang tanging makapangangaral nito ay ang Kanyang sinugo. Tinatawag din ang Biblia o ang dating Biblia. Ito ay maituturing na matandang kagamitan sapagkat isa ito sa mga Biblia na ginamit ni kapatid na Felix Manalo noong mga pasimulang taon ng kanyang pangangaral. Naging kasangkapan ng Biblia ito sa araw-araw at gabi-gabing pangangaral ng kapatid na Felix Manalo upang maunawaan ng maraming tao ang dalisay na Ebanghelyo. Ito ay isa sa pangunahin at napakahalagang koleksyon ng Iglesia Ni Cristo Museum sa mga aral na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo, ang Biblia lamang ang saligan ng kanilang pananampalataya. Ang Biblia ito ay unang itinampok sa exhibit sa dating museo at galeria ng Iglesia ni Cristo na nasa gawing harap ng Templo Sentral. Sa pagpaplano at pagtatayo ng bagong Iglesia ni Cristo Museum, ay inilagay ito sa hayag na pedestal at malawak na espasyo para bigyang halaga ang aklat na ito na itinuturing na pinakamahalagang gamit sa buong museo. Napakahalaga po ng Biblia o ng banal na kasulatan. Tanging sa Biblia lamang nasasalig ang mga aral at doktrina na sinusunod at sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Kristo. Sa Biblia po, nakapaloob ang mga utos ng Diyos na dapat pagsaligan sa pagkilala, pag-ibig at sa tunay na pagsamba sa Panginoong Diyos.